Po ba malaman na gustong magpagalaw ng babaeng nililigawan? Napaka-sensitive naman ang tanong ni Kuya, ganito na lang. Bibigyan ko kayo ng signs na sexually attractive ang babae sa'yo. Ang unang sign is kung multiple times na siyang pumapayag na masolo siya. Yung tipong hindi siya hesitant na sumama sa'yo kahit pa mag-travel kayo sa malayo or magstay man kayo overnight. Kasi kaming mga babae, hindi naman kami manhid. Most of the time pa nga, advance kami mag-isip. So, pinaplano nyo pa lang, iniisip na namin yung possible na mangyari. It means, aware na din kami na may possible mangyari. Kaya nga, hindi talaga kami sumasama sa lalaking hindi namin gusto or hindi namin bet. Another sign is kung pumapayag siya sa yung makipag-inuman na kayong dalawa lang. Huwag na tayong magmaang-maangan dito. Alam naman natin na nakakadagdag pag medyo tipsy ka at nakainom ka. Kasi wala naman sigurong babaeng makipag-inuman one-on-one sa lalaking hindi niya gusto or hindi niya bet. Unless na lang kung gawain niya na. Another sign is kung touchy na siya sa'yo. Like hinihimas yung braso mo, yung legs mo, or minsan pa nga yung pa-cute na kinakagat yung braso mo or shoulder mo. And another sign is kung palagi niyang tinititigan ang labi mo every time na nagsasalita ka. At isa sa pinakahalatang sign is kung hindi na siya umaangal na hinahawakan ang puwet niya at ang cocomelon niya habang kinikiss mo siya. Hindi ka talaga makakascore kung hihintayin mo ang babaeng mag-first move kasi ang babae, naghihintay lang din yan na ikaw ang mag-first move. Itatak nyo sa isip nyo na ang lalaki ang nag-i-initiate sa ganitong bagay. Pero paalala lang, ang pagtatalik para lang yan sa adult, magjowa, magpartner, mag-asawa. Kung menor de edad ka, pass ka muna. <laughs> You're welcome.